Magandang hapon, guys. Tara, samahan niyo po ako mag-harvest ngayon ng ating dwarf. First harvest ko po ngayon sa aking dwarf orange na nabili ko last year. Namunga siya ngayon. Marami na siya, guys. Pero medyo ano, ang puno niya pa, maliit pa. Kaya harvestin natin ngayon kasi sobrang hinog na siya. Aking dwarf na orange. Dwarf na orange, guys. Mamaya na tayo. Marami tayong ginagawa ng bagahe. So, dito po yung aking dwarf orange. Iwanan ko muna yung aking trabaho. Harvestin natin yung aking dwarf orange, <laughs> guys. Ayan, di ba? Wow! Ang cute, di ba? Nag-harvest ako kanina. Binigyan ko yung aking customer. Kakauwi lang. Bango. Yan po ang ating cute. Di ba? Nakatago. Nakatago, guys. <laughs> Sa sunod, madami ang laman nito, ang ano nito. Ayan, nagdahon na siya. Sa sunod ha, damihan mo ng bunga ha. Damihan mo ng bunga sa sunod para makakain naman yung aking mga customer. <laughs> Di ka na, parang sayang siya kunin, guys. Gusto ko siya ilagay sa altar. Di ba? Wow. Dwarf. Wow, ang aking dwarf sangkis. Ito guys, harvestin na natin. Diba? Ang daming bunga ng aking dwarf orange. Tikman natin ito. Ang balak ko siya, ano, balak ko sanang harvestin siya sa, ano, New Year na. Hindi to aabot, masira na siya kasi sobrang hinog na yan. Ang sobrang tamis. Sobrang tamis, guys. Sobrang tamis, guys. Ang cute. <laughs> Ang cute ng aking.
Wow. Wow naman, oy. Namunga pa siya marami, oy. Tamis. Sa wakas, swerte ako. Meron na akong aantayin taon-taon na orange. Matamis. Pruning natin muna itong kuwan. Diyan. Ingat tayo, baka masama yung aking. <laughs> Kung hindi to kinainan, kasi ilang beses to kinainan, hindi ako makapagtiis eh. At binigyan ko yung aking suki. Pinatikim ko. Ang tamis. Tamis niya, guys. Ayan na. Tapos na tayong harvest. Teka saglit, bago tayo aalis. <clears throat> Ano natin. Kita nyo, guys. Ganyan lang yan. Tanggalan natin ng dumong ano, para pag, ayan oh, marami siyang kasunod na dahon. Para danami siya, guys. Ayan na! Tapos na! Ayan, tadang! Tadang! <laughs> Di ba? Harvest na tayo. Harvest na kami. Ayan ang aming harvest. Nandito na tayo sa loob ng bahay ko, guys. Ito, ilalagay natin to sa altar bago natin kainin. So, mga dalawang araw saka ko kainin siya para lalong mahinog. Kaka-harvest lang kasi kaya ilagay ko muna sa altar sa aking biyanan. Paamoy natin sa kanya. Ay, paamoy natin sa kanya. <laughs> Basta ilagay ko po to sa altar. Ayun, di ba? Marami-rami din at saka maganda siya at busok ba? Busok ang laman. Dito ko ilalagay sa altar, guys. Pasensya na sa altar ko ay hindi malinis. Okay guys, kakainin ko po yan after 2 days. Thank you for watching. Hanggang dito na lang po. Johnny, bye-bye!